Alright, good morning guys, good morning. Malamig na. Malamig na dito sa Canada. Ito, negative 2 na. So umpisa na talaga yung lamig. Oh, may ano na, may singaw na yung ating bibig. So, makikita nyo, oh. Humog na, oh. So yung mga alaga nating kambing ay bilib na bilib ako. Hindi man lang nilamig. Tignan nyo, oh. Baga ano sila, sanay talaga sila sa lamig. Ayan. Sanay sa lamig ng mga to. Pakainin muna natin. Pakainin muna natin ang mga alaga natin. Yan ang kinakain nila, hay. Mamaya na yung feeds kasi yan ang routine nila. Kain muna ng hay bago ang feeds. Ito yung ano nila dito, sistema ng pagkain sa mga ano, alagang kambing or kabayo ba dyan. <coughs> Lamig na. Negative to, ano na yan. Almost parang ano ka na. Parang nasa Saudi ka na rin. So kakasikat lang ng araw, oh. Ano ngayon dito? Alas 7, alas 7:10 ng umaga. Ayan, oh. Ang ganda ng kulay ng dahon ng puno. So sa mga nandito sa Montreal, malapit dito sa Quebec, may binibinta pa lang ano dito, sasakyan. Ayan, oh. Ay, hindi na makita yung ano, hindi makita yung nakalagay na for sale. Ayan, Volkswagen 2013 model. Ayan, napakaganda pa ng sasakyan na to. Imported.
Yun guys, sa mga baguhan na nandito sa Quebec, dito sa Montreal, malapit. Oh, baka gusto nyong bumili ng sasakyan. Yung sasakyan na yun ay ibibenta ni boss. So message kayo sa akin or mag-comment. Lamig na. Atin mo nang kuskusin. Kasi pagka hinayaan mo yan, ay tumakbo ka, makita ka ng pulis, pwede kang hulihin. So matagal kasi yung ano, matanggal yan pagka heater lang ang ginamit natin. So yan, pwede na yan.
Ko na hanggang nakalipad sa Canada. Habang buhay ay mayroong pag-asa, kaya mo yan, basta kumilos ka lang paabante. Kasi nung ako'y nadapa, muling bumangon muli. Nagpursige, sinipagan ko pa ng triple. Kahit marami mang pagsubok na sa akin dumating, kahit saan saan na lang ako nakarating, walang imposible, sige lang ng sige. Welcome to Canada. Maraming salamat sa ating Diyos na Ama. Dating pangarap ko lang
Ito yung struggle namin dito pagka malamig na ng panahon. Kasi ito, hirap buksan. Negative 2 pa lang yan. How much more pagka nasa mga negative 20 na. Grabe, lamig. Ang sakit na sa kamay. <laughs> Masakit na sa kamay. Fuck.
Welcome to Canada, Kolmags Journey. Oh, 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 oh. Kolmags Journey, Kolmags Journey, yeah.